Great price again. Ang daming sale. Nandito ako sa isang store para mag-bargain hunting. Hahanap ako ng pinakamura na presyo. Lahat ito naka 50% discount at ang gaganda ng quality. Maraming pagpipilian, mga shirts, polos, pants at jackets. Pero hahanap ako ng pinakamura at pasok sa budget. Mahigit isang oras na akong umiikot, isa-isa kong tinitignan ang presyo. Wow, ang ganda nito. Kaya lang yung arrival, kaya mahal. Lahat ng ito ay naka 50% discount. Konting ikot pa at nakakita na ako. Eto, nakita ko kulay gray na t-shirt na panglalaki. Size small at medium, sinilip ko ulit ang presyo. Secret muna ha. Mark and Spencer ang brand. Sobrang mura at maganda ang quality. Kaya kinuha ko na, hindi na ako nagdalawang isip pa. Ayan mga ka-shopping, bibilhin ko na to. Mga ka-shopping, ito ang ginagawa ko pag wala akong pasok sa trabaho ko. Nagba-bargain hunting ako sa mga store, isa-isa kong tinitignan ang mga presyo. Para ako namimili ng butil ng bigas. Ginagawa ko ito para sa sideline ko na legit ukay-ukay. Dito ko binibili ang mga pang-ukay-ukay ko, kaya lang tiyaga lang talaga. Isa-isa kong tinitignan ang presyo hanggang sa makakita ko ng pinakamura. Siyempre, gusto ko maganda ang quality ng aking paninda. Pero sa mababang halaga. Sa fashion kasi, dapat practical ka. Sana nagustuhan nyo ang video ko. Mga ka-shopping, subscribe na kayo para sa susunod na bargain hunting ko. Sa susunod na video ko, sasabihin ko kung saan nyo mabibili ang legit online ukay-ukay ko. Mga ka-shopping, sa fashion, lagi nating tatandaan, style and dress na luxury but pay less. Mga ka-shopping, abangan nyo ha.
Umpisa pa lang ito, marami pa akong ipapakita sa susunod na video ko. Yan, tignan nyo muna mga ka-shopping. Lahat yan, Mark and Spencer na brand. Maraming salamat sa panonood mga ka-shopping.